Napakaselan mo naman. Kung ikaw ang nakasama ko sa paghuhukay ng isang bangkay na may 20 araw pa lamang nalilibing, lalo kang mandidiri. Malakas ang ulan noon at madilim ang gabi. Nang buhat ko ang kabaong, bigla na lamang nadagdag ang pako. At halos malaglag ang bangkay. Ang baho! Masangsang! Buhat ko at malay ko, utos lang yun sa akin. Kung hindi lamang sana kita kilala, ay hindi ko sana sasabihin sa iyo. Pero utos lang ito sa akin ng malaking kura. Kura na ilibing ko ang bangkay sa libingan ng mga Chino. Pero ang layo ng libingan ng mga Chino. Kaya